Tumama sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na umabot ngayon sa away-away mula sa taas hanggang sa ibaba. So yan po ang problema sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao.
Maraming salamat po. Any statement po, ma'am?
Yes, good morning again. When it comes sa pagsalubong ko pa lang kanina, yung regarding sa Muslim, unang-unang comes to mind is discrimination. Nagugulat ako, bakit mayroon Senate, mayroon Congress, bakit may ICI? At saka nangyari ngayon, may talagang governor papalitan. That was elected, papalitan. Kasi ang itatalaga mo'y according doon sa gusto mo na it results breaking the peace sa OPAPRU by General Galvez, utang na loob. Huwag niyo po sirain ang comprehensive agreement ng BARMM. Kung anong napirmahan. After 50 years, naghirap kami sa lansangan, Senate, Congress. Mendiola, diyan na kami natutulog. Pero akala namin it was already solved. Pero bakit iniiba? Katulad nung napag-usapan na election, October 30 dapat. Ngayon naman, sasabihin niya sa March 31, 2026. Pero it is unsure pa. Kasi gagawa't gagawa na naman sila. So it is a complete discrimination. Kung noon yung massacre, ilang pamilya ang namatay, nasaktan, itong paglilinlang sa napagkasunduan, napirmahan, ay it kills the Bangsamoro rights. So, sana po, wag po gawing politika. Pinaghirapan po yan. We all know that Mindanao is not part of the Philippines. Yet, we agree now na with the agreement at sisirain pa. So yun po, ang masakit sa amin, yung discrimination. Ngayon, kung hindi ka kakampi, hindi ka bibigyan ng AKAP.
AICS. Why not solve the livelihood among women's? Kailangan po natin ng kabuhayan, pagkain sa lamesa, yung pag-aaral ng mga anak natin, yung safetyness, yung mga baha na yan na nakikinabang ang mga crocodiles. Bakit walang napaparusahan? Pero yung nagnakaw na walang makain sa tindahan, agad-agad napaparusahan. Where is the peace? Where is the rights? Ang ating karapatan pangtao. Si Tatay Digong nakakahiya. We surrender it sa ibang bansa. Tatay, mahal ka namin. Kahit hindi ikaw, hindi karapat-dapat sa iyo. Sana wag na mangyari kay General Bato, Senator Bato. Pag nangyari yan, sana magkaisa tayo, punta tayo lahat sa airport. Sumakay lahat tayo. Okay? Nakakahiya eh. Yung nangyari sa Senate, sa Congress, nag-aaway sila. Yan bang binabayaran natin on the air? Sana kumakain ng tao yan, milyones yan. Si Robin Padilla, anong ginagawa mo, Tulfo? Bakit mo pinag-initan? So, huwag kayo magbangayan dyan, nakakahiya. Ayusin na lang ang Pilipinas. At tulad ni Sir, wala kami sinabi na mag-resign kayo. Ayusin nyo na lang ang accountability. And thank you so much.
Maraming salamat po, ma'am. Naintindihan ho namin ang inyong nararamdaman at nirerespeto ho natin. Katulad ho ng nakakarami sa atin dito, siya rin po ay isang Pilipino at siya po ay nakatira sa Pilipinas. So lahat tayo may karapatang magsabi ng ating nararamdaman. But again, it's just a matter of yung ano natin eh, yung nakikita natin, yung emosyon natin dahil nakikita natin yung katotohanan. And yun, tama po kayo, ma'am, na dapat ho magkaisa ang ating mga leader sa tamang daan at sa pamamaraan ng liderato. So, ayun po. At I hope naintindihan niyo ho sila at naintindihan niyo ang lahat. This is a non-partisan nga. Hindi ho ito about politics, but apparently, all of us has different colors. Mayroon tayong pinagpipiliang politika. Pero ang panawagan ng rally na ito ay magkaisa tayo para labanan natin ang totoong kalaban ng bayan dahil kung bakit tayo naghirap, yan po ang korupsyon at pangungonsinti sa maling gawain ng mga leader na talaga naman walang bahid or walang kupas o walang Walang sawang magnakaw sa ating bayan. Sige po.
Magandang umaga po sa ating lahat. Ano? Kami po ng mga kababayan nyo sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, galing pa po kami Mindanao, ay nakikiisa sa gaganaping mapayapang pagtitipon po. Alam nyo, sobra na po talaga ang nangyayaring korupsyon sa ating bansa. Hindi na po ito lingid sa kaalaman ng lahat. Kaya kasama nyo kami sa panawagan na mahinto at mapanagot ang lahat po ng may kagagawan ng mga ito, mula baba hanggang sa taas. Maraming salamat po.
Statement from the spokesperson of UPI.
Meron na, babasahin ko lang to, no? Ito na lang. Pakiusap po namin sa mga mainstream media na sana ay maging patas tayo para sa bayan, maging tunay na boses ng bayan na nasa tama at makabayan. We protect each other if di tayo kaya protektahan ng gobyerno laban sa mga tiwaling opisyal, no? Siguro mainstream yung social media siguro, to be fair, no? Anyway, I'll just carry on sa kanina, may nagtatanong, yung favorite question, no? Ano yung pinagkaiba ng grupo na to, yung Peoples Initiative, saka sa iba na nag-organize ng rally? Actually, usong-uso yung rally ngayon eh. Merong pagkakaiba. Yung isa sa, the main difference is yung non-partisanship. Maraming nagki-claim na non-partisan pero actually may minamanok, no? Ngayon yun, the big difference, no? Katulad na may nagtanong kanina, mananawagan ba tayo ng if ever something's happened, constitutional succession? Alam niyo ba bakit pinag-iinitan itong United Peoples Initiative? Dahil nung September 20, nakipag-usap sa top level sa protectors of the people, of the highest level in the Armed Forces of the Philippines. Pero ang usapin noon, maraming nakinig doon eh. Maraming eyewitnesses na nakaupo doon. Ayan, some are here, no? Walang pinag-usapan doon na ouster, na violent overthrow. Lahat ay nasa loob ng saligang batas. In fact, even yung nangyari na sa mga dati, yung halimbawa, yung withdrawal of support na nangyari noong year 2001, nasa loob yun ng saligang batas. Nagkaroon ng interview yung mainstream media kay Chief of Staff Brawner noong October 24. Tinalakay ni Chief of Staff Brawner yung tatlong maaring mangyari, yung EDSA 1, which is revolutionary, EDSA 2, which is withdrawal of support, tapos may sinasabi siya Myanmar, na yun din ang sinabi ni Secretary Teodoro, yung Myanmar.
Baka mapagaya tayo sa Myanmar. What is Myanmar? Formerly known as Burma. Tayo kasi Philippines ay member ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN. Kasama yung Myanmar doon. Ginawa ng ASEAN, binoljak niya yung Myanmar. Dahil nga sa, among many reasons, dahil sa election cheating. Ngayon, kung gagamitin natin yung sinabi ni Secretary Gibo at saka ng Chief of Staff na yung Myanmar example, kung tutusin, pwede nga tayo matuto doon. It's a good lesson to us eh. Kasi yung Philippines is now the host of ASEAN. From November this year until next year, tayo ang host. Dati kasi Malaysia. Alphabetical yun, no? Yung paglipat ng leadership ng ASEAN. Na-skip yung Myanmar at tumalon sa letter P, Philippines. So, tayo ang host. Ngayon, yung ASEAN ay meron siyang body against corruption. Merong treaty tayo na pinirmahan na pwedeng mag-investigate yung ASEAN sa corruption. Merong United Nations Convention Against Corruption na sinalihan ng ASEAN noong 2004. Hindi pa kasama ang Philippines noon. Kasi Singapore and a few other countries lang ang sumali noong 2004. Noong 2017, sumali ang Philippines. Meron tayong pinirmahan na kasama tayo sa United Nations Convention Against Corruption na until today, it's still in effect. Tapos Philippines pa ngayon ang head ng ASEAN from November today until November next year. So, itong ginagawa ng ICI, pwedeng i-turn over doon sa international level. Total, ang hilig naman natin mag-internationalize ng issues eh. Yung ICC nga, hindi tayo member ng ICC. And yet, in-internationalize natin yung issue. Walang jurisdiction ng ICC. And yet, nambabato tayo ng mga head of state doon. Ngayon, yung ASEAN, merong jurisdiction sa corruption issues in the Philippines by virtue of treaty. Pwedeng iakyat doon para medyo kahit papaano yung magbabantay, yung mag-observe, yung magbo-boljak, katulad ng ginawa ng ASEAN sa Myanmar, ay nasa international level po. That's one of the options. Pero siguro on another topic, no? Yun yung isa sa pinagkaiba ng itong United Peoples Initiative sa ibang grupo. Kasi yung ibang grupo, may minamanok eh. May minamanok pagka nalaglag si ganito, constitutional succession. Kami wala kami pakialam eh. Kasi constitution yan eh. Kung yan ang sinabi ng constitution, di sundan yung constitution. Ngayon, kung galit kayo sa constitution, di palitan yung constitution. Pero sa ngayon, meron tayong constitution, masusunod yun. Binigyan namin ng option si yung mga protectors of the people o kung takot ka sa withdrawal of support, katulad ginawa ni Angie Reyes noong 2001, si dating Chief of Staff Angelo Tomas Reyes, sinabi niya, "I withdraw my support from Joseph Estrada, the government led by Joseph Estrada." In-specify niya.
Yung kung kanino siya nag-withdraw ng support. Pwede mo naman sabihin na I withdraw my support from all. Wala akong pakialam kung sino yun. All who were responsible for the flood control scam. Pwede ganun. Na para wala nang ano, walang pinapanigan. Those are some of the suggestions, no? So, pero anyway, kaya tayo nandito, yung United Peoples Initiative, nandito para mag-consult, hindi para magdikta sa inyo. We are there yung 3 days na yan kasi magko-consult kami.
Makatawid ka sana doon.
We will be asking you, in fact, we have, may ginagawa tayong apps na ibabato sa inyo, you download it for free, tapos yung hinanaing nyo, yung gusto nyong ilabas, we will be consulting you.
Mas maluwag
It is a consultative rally, actually.
Thank you so much, Attorney. And huling statement po. Thank you.
Praise. May pakialam ba yung mga spiritual na tao sa nangyayari sa panglabas, material at physical? Hayaan niyo pong basahin ko yung nakasulat dito sa ating pera sa lapit. Mapalad ang bayan na ang Diyos ay ang Panginoon. Ano ibig sabihin? Bakit nasa pera natin? May pakialam po ang Diyos sa ating bayan. At meron pong mga problema nakikita natin ngayon. If you're going to solve a problem, you don't solve the problem on its face value. You go back to its very root in the very beginning. Of course, we are all Filipinos, we are all humans. Lahat tayo are composed of spirit, soul, and body. Maniwala po kayo na lahat ng inyo at akin at bawat organisasyon at bawat tao, grupo o bayan, lahat ng gagawin muna nanggagaling sa mind and inner being before you act. So what's the problem? We have this corruption,
Wala, wala pangalan.
and we all know that. Kaya po, we believe, kapag may pasensya na rin sa inyo kasi pupunta ako sa ugat. Alam niyo po ba na walang kinatatakutan ng any empire, any government, and any military force, historically and biblically, kung hindi ang church?
Nakaharang ako ano. Ito pala. Ay, ito pala si ano.
The true church that believes in God and have faith in God. And that is historical and that is biblical.
You want to change a person, change his heart and mind. You don't judge. We are not just in a behavioral modification here. We need transformation. We need a change of heart. Corruption is an issue of moral, and moral is an issue of the spiritual. Di po ba? That's logical. You know it all. You don't try to just change people, change position, change officials. So having said that, we also have a concern, and what I mean is that we also have, may pagkukulang po ang evangelical churches. I represent, hindi naman nila siya, pero alam ng grupo namin sa Council of Bishops and Ministers Association of the Philippines that I am, sinusulong ko po ito at pinapaliwanag ko sa kanila. Pag pumasok po kayo sa isang kwarto at madilim, ano po hinahanap ninyo kung alam niyo namang may kuryente? Ilaw. May sinisisi ba kayo na pambihirang ilaw to, walang kwentang ilaw to, ano ba tong dilim na to? Ay, sorry, ano ba tong dilim na to? Pambihirang dilim na to, napakalaking problema ang dilim. Hindi. Immediately you go to the source ng light. Kaya pag madilim, yung light ang kailangan mo. Pag may kabulukan, in the Bible, wala pa pong ref nun, ano ang hinalagay? Asin po, di ba? Corruption. So we have a consultative meeting together with the bishops, PCEC, CBMAC, and other big provincial ministerial heads. Nung hinuli po o kinuha si former President Digong. At isa po yan sa tinalakay namin. We are barking on a wrong tree. Where the church goes, the nation goes. If you want light, because there is darkness, if you want solution to corruption, magsisimula din po yan sa mga nagsasabing sila ay Kristiyano. No, nakakakilala sa Diyos at may takot sa Diyos. So I'm calling as well the body of Christ, the people of God. And nakaraan din po, isingit ko lang po, nakaraang 28, 29, and 30. Kung mapapanood niyo po, kami po, ang grupo natin ng General Mariano Alvarez Evangelical Fellowship of Evangelical Churches and Cavite for Jesus Movement, wala po kaming ginawa doon sa EDSA kundi mag-praise and worship, mag-preach, at mag-pray. Kahit panoorin niyo po yun. Pero tinutumbok po natin doon ang ugat. It is the inner heart. It is the inner being. It is the mind, the heart, the soul of a person that needs to be changed and transformed. So, May pakialam po tayo na nagsasabi na tayo ay ang tanging Kristiyanong bansa sa Asia. Ano nangyari sa iyo?
Thank you.
Daig ka pa ng mga walang paniwala sa Diyos. Tigil-tigilan na natin yung pagiging relihiyoso. Kailangan natin maging spiritual. May takot po sa Diyos. I'm not saying that because I'm perfect or whatever. No? Yun lang po talaga ang dapat. So, we are in need right now ng mga taong may mga konsensya na siyang mismong iibabaw. We know, we don't play around. Our problem is not just political, economic. May mga powers behind who are controlling all of these things. At nalaman ko rin nga po, ewan ko kung totoo nga, huwag niyo na asahan yung 2026 na budget. Baka naubos na yun. So sabi ko, ano ibig sabihin nun? Mangungutang na naman tayo susunod na ano. So ano ba yan? Tuwing aahon ng bansa, magkakaroon ng pandemic, magkakaroon ng problema. So nakikita po natin doon na merong mga gustong pigilan ang pag-angat ng bansa. Sa side po ng mga spiritual people, we wrestle not against flesh and blood, but against principalities and powers and rulers, spiritual forces of darkness in the heavenly realms. Ang mga ministers po ay sanay na po riyan at marami po dyan ay maraming karanasan na ang tao, kahit anong sama ng isip at kalooban, pag siya po ay pinili niyang magsisi at magpakumbaba, makakaranas po siya ng pagbabago.
Karating lang. Ay, nauna pala kayo. Traffic kami.
Alam niyo po yan, kayo nandito, alam niyo rin yan, nangyayari din yan sa atin. So, ganun din po sa ating bansa. What we need today, whether oligarch yan, who controls the politics and the economy of our nation, mayroon po mga may takot sa Diyos dyan. Kahit sa mga generals and government officials na maaaring sabi nila ay nababayaran, merong may takot sa Diyos dyan. Kahit yung mga CIA, may mga takot sa Diyos dyan. Kahit yung mga nagsasabing sila ay masama o ayaw na nila talaga, ay meron pong pagkakataon. If my people who are called by my name, 2 Chronicles chapter 7 verse 14, shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, I will forgive their sins, and I will heal their land.